Yawn! Mga kabigote, welcome back sa aking channel. Aba, ay kung bago ka pa lamang din sa aking channel, eh, follow mo na yan. O dito sa aking page, follow mo na yan. Okay? I-subscribe mo na yan. I-hit mo na yung bell button para lagi kang updated sa aking mga videos. Ano pa ang iyong gagawin mga kabigote? Siyempre, pwede mo ring i-share para mas marami ang makanood at matuto din sa aking mga pinaggagagawang aray. <laughs> Mga kabigote, din eh, pag-uusapan natin ngayon itong si Stephanie. Ngayon mga kabigote, sa tinagal-tagal na, hindi man tinagal-tagal na, 4 na taong mahigit pa lamang akong nag-crossbreeding o nagpapalabas ng stencil mga kabigote, ay wala pa akong na-attain na yung talagang racing form na makapal yung beak at saka mahaba yung ilong. Ano? Kasi ganun yung mga racing. Sa mga fancy kasi mga kabigote, katulad ng stencil, sayan, medyo hindi lang medyo, maikli ang kanilang ilong. Ano, yung tuka nila medyo maninipis. Ayan, katulad niyan. Okay? Maikli rin. Pero nasa kanila ang kulay mga kabigote. Ang ganda ng kulay, oh. Okay? Ngayon mga kabigote, malapit na ako dun sa bullseye, ika nga sa dart. Pekeng! Malapit na sa bullseye, pero hindi pa tinamaan yung pinakang gitna. Nandun na rin sa bilog sa gitna, pero nandun pa lamang sa bandang tabihan yung pinakang dart natin. Sa tabi na, pero nandun din sa area ng bullseye. Tabi lang, hindi lang gitnang gitna mga kabigote. Aring si Stephanie, ano, ipinares ko mga kabigote ito sa isang racing pigeon, ano, na matnog finisher. Okay? Finisher mga kabigote kasi na-cut off, hindi nag-clock. <laughs> Ngayon, anong ibon yung ipinares ko sa kanya, are mga kabigote? Mga kabigote, ang sinasabi kong ibon sa inyo ay aray. Isang checker, blue checker mga kabigote. Yan. Gandang ibon mga kabigote. Medium, medium to large. <laughs> Parang itlog. <laughs> Ayan mga kabigote. Itong tuka nito mga kabigote, ang gusto nating ma-attain. Eh ngayon, ipinares ko siya doon sa recessive red para salina ng genes yung mga inakay ng isang stencil. At the same time, baka, ano, nag-hope tayo kasi yung program natin ng stencil, ganun talaga eh. Umaasa tayo mga kabigote na makuha yung form nitong ibon na ito. Okay? Hindi pa man lumabas yung kulay, at least mga kabigote makuha yung form. Para kahit papano mga kabigote, wala pa man din yung kulay, nandun lang yun mga kabigote kasi kinuha pa lamang natin yung copy ng genes. Ayan mga kabigote. Eh, gandang ibon. Kasi mga kabigote, din sa aking loft, hindi pa ako nakakapagpalabas ng mga makakapal ang tuka. Laging maninipis, mahaba man, pero maninipis. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo, mga kabigote, ang inakay ng dalawang aray. Hehehe. Dito lang sa Tuko! Kung mapapansin nyo mga kabigote do sa aking last video na ako ay nagpakita sa inyo ng aking mga gagamiting breeder sa susunod na breeding season, makikita ninyo na magaganda na yung kanilang mga pormahan. Pero yung mga tuka nila mga kabigote, bagamat mahaba na, medyo maninipis pa rin. I mean yung manipis na paganare. Ano? Ito mga kabigote yung naging inakay. Kung makikita ninyo ang kapal mga kabigote ng tuka. Yung ilong mga kabigote, ayan. Ay, ang haba ng ilong. Nakuha mga kabigote yung beak ng tatay. Yung head structure ng tatay, nakuha rin mga kabigote. At umaasa ako mga kabigote na mag-iiba na yung area o yung lining ng kanilang eyes. Ano? Kapag sila ay medyo matured na mga kabigote. At yung sa size mga kabigote, ayan, ilang days pa lamang yan. Hindi ko na mga kabigote hinahandfeed ngayon kasi nakita ko na very, very protective yung mga magulang. Kapag ganun mga kabigote, mga magulang, nilalapitan mo pala yung mga inakay, pinapalo na yung iyong kamay, hinahampas na ng bagwis, tinutuka na kung anong pwedeng depensa nilang gawin. Wag, hindi ko na mga kabigote hinahandfeed kasi napakagaling mag-alaga ng mga magulang na gayon. Ngayon, aray mga kabigote, ay suwabe talaga. Ano? So ito mga kabigote ay isang spread bird, ano? Kulay itim. Ayan, medyo pied siya kasi yung nanay niya medyo pied. Oh. Kaya lumabas sa kanila yung kasing mga yung pied mga kabigote, nakakatawang genes yan eh. I mean nakakatawa, I mean pa ako ay. I mean nakakatawa gawa ng kahit sa mga later generation lalabas yung pied. Pero okay lang mga kabigote, at as long na mapalabas natin mga kabigote yung mga bronzing at saka yung frill stencil, okay na okay. Kasi nakuha natin yung target natin na form. Kaso nga lang hindi pa natin nabubulsa yung color. Ano? Kasi ito mga kabigote, umasa kayo. Hindi pa lalabas yung markings, wala pa rito sa ibon na ito. Jeans pa lamang, ano, copy pa lamang ng jeans ang mayroon. Ayan oh. Eh, ngayon mga kabigote, maganda rin ang kapatid na rin. Ipapakita ko rin sa inyo, syempre. Aba. Aray mga kabigote, ang kanyang kanesmate. Ay oh, kita nyo ang tuka mga kabigote oh. Ang kapal. Eh, yung ilong mga kabigote eh oh. Kita nyo naman, nakuha na doon sa tatay. Ito mga kabigote. Yan. So, sa malamang ito ang hen, ano, kasi siya yung mas maliit at mas yung structure niya ganon, ano.
Ngayon, ang pangalan nito mga kabigote ay si Eliana. Nilagyan ko ng singsing. Eliana ang pangalan nito. Yan. Ito mga kabigote, ang form. Ang ganda na rin. Yan oh. Lalapit natin. Pati mukha ko, ilalapit ko na. Oh. Yan. Hindi mapokus eh mga kabigote. Yan. Okay. So mayroon na ako. Eh, pied din mga kabigote. Medyo may konting puti. Pero okay lang yan. Suabe. Ngayon mga kabigote, dahil nakita ko na ganito silang maglabas ng inakay, silang dalawa mga kabigote ang gagawin kong primera breeder, ano, ng mga panibagong F1. F1 kasi to mga kabigote eh, ng mga panibagong F1 na gagamitin ko sa mga susunod na generation. Bukod pa doon sa pinakita ko last video. Ayan o. Ganda. At yun mga kabigote, additional nga pala, ako ay mayroong panibagong pairing, ano, for color purposes and form purposes. Okay? So ito mga kabigote, yan. Example mga kabigote, nung sinasabi ko sa inyo, na kapag ako'y nakakapagpalabas dito ng mahabang tuka, hindi pa ganoon kagaganda, ano, yung tuka. Ayan oh. Mahaba siya pero manipis. Yung ilong niya mga kabigote, maikli lang. Okay? So ito mga kabigote, kung sa nakakakilala sa akin, ibon na ito, ito si Bettina. Yan. Napakagandang ibon na rin mga kabigote. Oh. So siya ay isang toy stencil TS2, TS1, TS2. Dark bronze, light bronze, o cream bronze, o cream brown ang sabi ni nung iba na nakikita ko. Ha? Ngayon mga kabigote, para mapalabas ko yung mas light, ano, light na shield sa mga susunod na generation. Actually, siguro, yung mga inakay kasi nito, mga kabigote, yung ipinakita ko rin sa inyo nung nakaraang video, yung last video ko, ano, isa doon, inakay ni Bettina. Dalawa doon, inakay ni Bettina. Ano, at magaganda na yung form. Mas na-develop yung tuka. Ay ngayon, ipapares ko naman siya sa isa pang bronze stain para nang sa ganon ay makapagpalabas din tayo ng mas light na bronze o kaya mapalabas na natin yung TS3 o yung white sa shield mga kabigote. Hopefully. Ano? Ngayon, ipinares ko siya mga kabigote kay Baling. So kung sa mga hindi nakakakilala kay Baling, yung dati kong ibon na nagkaroon ng baliling pero nakarecover, papakita ko rin sa inyo. So ito muna si Bettina. Namnamin nyo muna mga kabigote ang itsura ni Bettina. Oh. Ayan. So mga kabigote, ari si Baling. Oh. Si Baling, yan, hindi na masyadong tumuwid ang kanyang leeg, pero gumaling na naman siya mga kabigote. Yan oh, kita nyo tabingi. Nung siya dati kasi nagkabaliling, umikot na halos yung kanyang ulo. Buti na-recover pa kahit papano mga kabigote. Oh, yan. Siya naman ay isang TS1, mga kabigote, dark bronze. Actually, naglalight din ng konti, ano, papuntang TS2.
Oh, so, ipinares ko rin siya sa kaparehas niyang pattern at kaparehas halos na kulay. Nasa ganun mga kabigote, TS1 plus TS1 is equals to TS2, mas maglalight. O kaya TS2 plus TS1, baka mapalabas na natin yung TS3. Oh. Ayan mga kabigote, yung kanyang beak, head structure niya, maganda yung size niya mga kabigote, pang race naman talaga na. Oh. Yung head structure niya maganda rin. Kaso nga lang mga kabigote, yung beak structure niya hindi pa ganun ka-solid. Ano? Yung mata niya okay na mga kabigote. Suavity na. Oh. O ngayon mga kabigote, yung inakay kasi rin nito, ano na isa rin ito do sa breeder na ipinakita ko sa inyong lima ba yung anim nung nakaraan, ay isa ito sa tatay nung mga yon, ano, nung dalawa doon. Kaya sure ako mga kabigote na sa susunod na generation kapag sila ay nagkainakay, mas magiging magaganda na ang kulay at saka yung form. Eh, ayun lamang yung mga kabigote. O, so mga kabigote, maraming salamat ulit sa inyong panonood and we'll see you next video. Aba, i-share mo na yan. Bye-bye!